Ayan guys. Bunot bridge guys. Ayan. Ayan po yung papunta ng ano guys. Tanglagan bridge. Ayan. Bunot bridge. Road to Tanglagan. Uh, madami nagtitiknik guys. Ayan. Sarap maligo dito guys. Kasi fresh. Fresh water. Fresh water. And guys. And guys. Ayan. Ayan guys. Gusto niyo po mas dito, guys. Kagayan ng road. Apunta nang ng... tanglangan road. Ito lang po yan sa Santa Praxedes kagayan guys. Tapasok po kayo ng Kadkadir dyan. Ayan guys. Parang siliw-siway. Guys oh. Hello manan guys. Ito. Ang palakas ng tuhod Ito parang buwet dito guys. Buto-luto muna guys. Bago tayo magsimula. guys nga, kua alingo. oh oh, dia mah agut-agut aja guys padahal mah agut di manok oh lalauk dadag, bukis di bangga dadabang chasat oh guys mpapagut guys nang tawag saaminnya guys awas guys hati oh, nice. men guys nice. Ayan. Oh, Easy po sa pagluluto, guys. O oh, oh guys, tatay di ko nga guys Exotic man ang guys Eto, guys, tigers Ayan guys Ayan guys, ang ating First class So, tika mga dito ano guys Ano ito? Bonot Bridge Okay Okay guys, so dito kami ngayon sa Bonot Bridge Dito sa Kadongdong Thanks Mayor uh, sa pagbisita Road, like, Road from Road from Kutanglagan guys Yan, dito kami o oh. Press um, na press yung tubig guys Umasing, umasing Pasuro nga ito Yan guys Oh, Kaming dyan guys Oh, meron pa dyan Oh, chicken. Chicken, wow. Chicken na chicken. Oh. Pabigsay dito, ito, tuming, Guys. Uh, Pilipin, Pilipin, Pilipin. Oh, okay, siyan si... Manoy, pinang. Di mo tayo makikiru-kiru. Kung damot pa lang. Guys, yan. Kanya-kanya na ang pesto, guys. Yan, kanya-kanya na ang pesto, guys. Yan. Lagay natin ang ating exotic, guys. Oh, damot mo naman, guys. Kaya siya, oh. Baka nang... Ano yan, guys? Ang dagat. Ang ating magic sarap, guys. Sa ating umbalistad na kalabaw ng dagat. Pagyan yeah nyo naman. Legit yan, oh. See? So, tik na naman ito, guys. Ang ni, Ang ni May May ating! May ating! Suka na lang. Suka. Saka. Suka na lang. Suka Ayan guys. Konting suka lang guys. Para sa ating balitkad. Ayan guys. So, luto na siya oh. Wanted guys, yan. so tiktok from the ya guys. <coughs>